Good morning! Ito, natumba na ang saging. Maliit lang yung kanyang mga bunga. Pero okay naman. Masyado kasing mahangin. Hello! <laughs> Oh, oh, anong ginagawa niyong dalawa? Ito yung alaga naming aso. Ay! <laughs> Ang cute-cute nilang tingnan. Oh, ay! <laughs> Ito yung pangalan niya ay si Buddy. Ito naman, si Butchog-Butchog. Yan, oh. Ay! Di kayo dito, dali. Tingnan niyo yung saging, oh. Dali na. Oy! <laughs> Oh! Ang kulit. Tumba na ito eh. Mahangin. Sayang sana lumaki pa ng konti. Yan, oh. Pakita ko sa inyo ang tanim ko na gabi. Ito na, malaki na yan, oh. Pwede na itong gulayin. Tsaka yung dating senyorita. Ito na ulit. Meron na siyang um, tawag nga dito, saha, kung sa amin yung tawagin. Tsaka ito, nakapag-harvest na ako dito nung nakaraan. Yan. Kakatuwa kasi meron na ulit lumalaki. O, nasaan na kayo? Oh! <laughs> Nakakatuwa yung aming mga... Oo, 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 oo. Ang cute na lang dalawa yung mga aso. Yan, oh. <laughs> Huwag kayong mag-away. <laughs> Oh, oh, oh. Ito pangalan si Butchog Butchog. <laughs> Si Mataba. Ito naman si Buddy. Yan. Yan lang po ang gusto kong i-share. <laughs> Bye-bye! And God bless! <laughs>